Mga idol, may tetestingin tayo dito ngayon na L three hundred. Ayan, i-on natin yung susi. Ayaw gumana ng kanyang ayaw gumana ng kanyang temperature, tsaka nitong fuel gauge, tsaka itong kanyang battery indicator, at tsaka yung sa langis. Hindi siya gumagana kahit naka-on yung susi. Tetestingin muna natin mga fuse, mga idol. Ayan, negative natin test light. Sige natin tong fuse. Ayan, may power. Ito, linya ng park light to. Headlight. Ayan, meron tayong makitang isa. Ayan mga idol, putok yung isang fuse. Tetesting tayo ng isa. Ayan. Lagay natin. Ayan, gumana na siya. Ayan mga idol, gumana na. Bale, naging problema ng kanya, nag-short yung kanyang fuse. Ayan, di lang natin alam kasi kung meron silang nagalaw yung dating gumawa, kung may nagalaw na linya, kaya biglang nag-grounded, pumutok yung kanyang fuse. Pero okay na siya ngayon, oh. Gumagana na. Start natin. Ayan, signal light. Ayan, meron na.
Meron na kuya?
Ayan, kaliwa, meron na rin. Gumagana na. Headlight, ayan, meron din. Gumagana. Na mga idol, kompleto na. Yung naging problema lang niya, yung pinaka-fuse lang. Nag-short yung kanyang fuse. Thank you so much.